Hello, hello! Good morning! Laki ng mata ko dito, oh. Maaga tayong papasok. Pero maaga naman talaga akong pumapasok. Kami. Kasi nga, yung ano, eh, overtime ngayon. Ano, madilim pa dito, oh. Pero alas 5 na ito. Ano na? Alas 5 sa buntag. Iyan. Sarap pa matulog. Yung mata ko parang hinihila pa ng banig. Tulog, ay tulog. Gising na tayo. Magsipag tayong magtrabaho kay ambisyosa tayo. <laughs> So, ayan. Di na ako nag, ano, ng baon. Baon na lang nako, yogurt, biskwit. Tama na. Sulbad ng kagutom. Sige rag yaw-yaw akong kauban diri kay dugay daw ko mamata, 5, 5:20. Nya siya ang perminti unang mamata. Diyos ko, ako ang baba ka. Mga pag natulog. <laughs> Yan. Mao na ang amoang routine. Everyday routine. <laughs> So, mao ra to. Thank you for watching.